Hello guys, for today's video, lalakbayin natin ang haba ng Quezon Ave, Espanya hanggang sa City Hall ng Maynila. So, nag-start ako dito sa bandang papuntang Welcome Rotonda. Actually, meron akong video niyan before, kaya lang medyo na-stop ata kaya hindi ko na sinama. So, mga around 1 PM ng time na yan, papunta ako. Kaya ako naglakbay dahil pupunta ako kay Diwata para tikman ang kanyang Pares Overload at pupunta sa laro ng MPBL sa Las Piñas. So, ito, start tayo dito sa may bandang malapit sa may rotonda. <clears throat> Ayan, tigil po ako ng konti. So, nakita nyo, napakaganda ng daan sa lugar na yan. Na minsan, bihira ata i-cover ng mga vloggers sa lugar na to. Pero siguro marami na rin mga nagpa-vlog dyan, kaya lang hindi ko pa napanood. So ito, paliko na ako ng Welcome Rotonda, papasok na ako ng Espanya. Medyo smooth yung paglalakbay natin dahil hindi naman gaano traffic. Pero sa bandang hapon yan, medyo traffic na, lalo sa bandang alas 5, mga peak hours there. Kaya tiniming ko ng mga bandang alauna para hindi pa gaano traffic. Ang mga traffic light dyan sa may bandang Espanya, sunod-sunod yan eh. Swerte mo pagka umabante ka sa una at yung mga kasunod-sunod na mga traffic lights ay puro green, dire-diretso din ang takbo mo. Pero pagka minalas-malas ka ng konti, pagka takbo mo, eh, ang kasunod na stoplight ay naka-red. Sunod-sunod rin yan, naka-red din yan. Pero ganun talaga. Ang traffic is part na ng buhay natin dito sa Metro Manila. Ayan, so malapit na ako sa bandang may PNR, yung Skyway ng Espanya. Ayan. So, sarap, sarap maglakbay dito sa part na to kasi maliban sa maganda yung daan, marami kang makikita mga views kaya sa paligid, yung mga malalaking building, may mga lugar din dyan na scenic saka historic. Kaya lalo na, lalo, lalo na yung University of Santo Tomas. Malapit na tayo doon. Lumagpas na tayo sa may rails ng train. Kaya ito pa lang pala yung rails ng train. So, ayan. Paglagpas mo na dyan, malapit na tayo sa may Lacson Avenue.
Yung Lacson na yun, dumaan din ako doon eh. Pagdaan ko doon, sunod-sunod yung mga overpass doon. Ang ganda. Kailan ko lang pinuntahan yun last the week, the day before. Yan, pinasok ko. Eh, hindi pala, nauna pala itong video na to. Kunyari, Martes ito. Yung paglakbay ko dun sa Lacson, Wednesday, ganyan. So, nauna itong video na to. Ayan, so itong part na to, palagay ko nasa bandang Lacson na. Or lalagpas na. Papunta na ako ng University of Santo Tomas. Yan din University of Santo Tomas, napakaganda. Minsan ko nang napasok pero hindi ko inikot hanggang sa gate lang. Nakakahiya naman kasi dating school yun eh. Hindi tayo nag-aaral doon. Pero pwede rin naman mamasyal-masyal doon pag gusto mo. So ito na. Malapit na tayo sa bandang DepEd ba yun? Commission on Higher Education. Ayan, pag may mga teacher na pumupunta sa, ewan ko lang kung nandun pa yung office na yun. Hindi naman ako pumupunta doon. Huli kong pumunta doon, 2000 pa. 2002 pala. Ayan, pero nadadaanan ko yung building na yun. Hindi ko lang alam kung ano pa. Hindi tayo kasi updated eh. Ayan. At saka nag-apply ako ng ID ng license ko sa online na. Ito na nga pala yun. Maghihiwalay na tayo ng daan papunta dyan sa may, kalimutan ko na yung street na yan. Basta ito. So malapit na tayo sa may underpass ng Recto. Ayan, so napaka-smooth pa rin ng daan. Ang ganda ng daan. Walang kaproblema. At saka ang mga sasakyan dito, pag ikumpara mo yung mga sasakyan na tumatakbo sa bandang Commonwealth, doon ang bibilis. Dito talagang ang takbo nila napaka parang solemn. Ganun, parang ganun ang tingin ko. Kasi ang napapansin ko, syempre pagka naglalakbay ka dyan, marami ka kasing nakikitang mga magagandang bagay. Kaya instead na mabilis ka tumakbo, dinadahan-dahan mo kasi ninanamnam mo yung lugar. So kagaya nito, Madadaanan natin yung Far Eastern University. Ayan. So, medyo traffic na to sa lugar na to. Dahil alam niyo naman itong lugar na to, puntahan talaga ng mga taong gustong makatipid, makabili ng mga mura. Ayan, kung nakikita nyo, andun yung Isetann sa bandang kanan. So, ito na tayo, overpass ng Recto. Ayan. Ang pinagtataka ko lang ito, pagka umulan, hindi binabaha. Meron talagang kanya, tawag dito yung taga-sipsip ng tubig pagka umulan. Matraffic ng kaunti, pero talagang ganyan, wala tayong magagawa. Singit-singit lang tayo sa mga sasakyan. So, andito na pa tayo sa part ng Raon. Ayan, maraming napakamumurang mga bilihin dyan, mga appliances, mga gadgets, cellphone, mga dyan. Helmet, meron din dyan. Ayan, kasunod niyan, madadaanan din naman natin yung Quiapo Church. Ayan. Kaya isa dahilan ng pagtatraffic dahil mga deboto ng Quiapo Church. Deboto ng The Black Nazarene. Ayan, lumagpas na tayo at paakyat na tayo sa tulay. <clears throat> Ito, hindi ko alam ang pangalan ng tulay na to, pero makikita mo sa bandang kanan yung Piatti University. Ayan. Ang ganda rin ng tulay na yan, sobra. Dito nga rin pala nadaanan ko yung post office na nasunog. Kawawa naman. Ang dami siguro mga documents yan na nasunog, ano? Baka pati document natin. So, ito na, malapit na tayo sa bandang City Hall ng Maynila. Ayan, napakaganda pa rin ng daan. Saka, pagkadadaan ka talaga dyan, nanamnamin mo yung paligid eh. Hindi ka magmamabilis dyan kasi feeling mo, ang dami mong nalalaman pagka dumaan ka dyan. Ang mata mo busog na busog sa mga magagandang lugar, very scenic and historic nga, sinasabi ko kanina. Yeah, so maghiwalay na tayo sa daan, papuntang Roxas Boulevard na ako. Ayan. Itong bandang kanan ko ay ang Intramuros. Ayan, o, yeah. May mga estatwa pa doon. Tapos may madadaanan pa tayo police, may mga checkpoint, may nahuli.